Wow, sarap. Sinigang sa kamyas guys na isda. Sarap.
For today's video guys, magluluto ako ng isdang paksiw sa kamyas. two pieces sibuyas, five pieces butil ng bawang, isang piraso ng luya katamtaman ng laki, ten pieces kamyas malalaki, three pieces sili green, four pieces ng kamatis. Hiwain ng pabilog lamang at ilagay ng paisa-isa lamang. Maglagay ng paminta powder, pampalasa, kalahating kutsaritang asin, isang kutsaritang asukal, kaunting oil at isang basong tubig at lutuin na natin. So ayan na guys, luto na. Tikman na natin kung masarap.
Sabaw pa lang guys, ulam na. So, tikman natin kung ano ang lasa. Wow, sarap. Sinigang sa kamyas guys na isda. Sarap. Thank you for watching. Please like, follow, and share. Bye-bye.